Mhm, hindi lang via air.
Kundi hindi lang via air, kundi sea.
Mhm. Ayun.
Oh, ibig sabihin barko.
Mhm.
O dahil dyan, mga kapuso, ha, hihingi tayo ng mga mahalagang impormasyon magmumula po sa Maritime Industry Authority o MARINA, sapagkat nasa linya na po natin ang isa sa panauhin natin ngayong umaga, walang iba kundi si Director Luisito delos Santos, spokesperson, Director for Planning and Policy Service ng MARINA. Good morning po, Director delos Santos, sir. Kasama ko po si Christian Manyo.
Good morning, Director.
Magandang umaga po, uh, Ma'am Tuesday and, and Sir Christian, at sa buong kinatawan po ng, ng Executive Summary at pati na rin po sa Public Affairs po ng, ng G M A seven.
Opo.
Ang Maritime Industry Authority ay lubos po na nagpapasalamat sa pagkakataon na ibinigay po ninyo para mailahad po natin ang ating preparasyon para sa Semana Santa at sa twenty twenty-five uh, summer vacation.
Right. Dahil alam namin, Director Louie, na isa ang MARINA sa pinakaabalang ahensya ng gobyerno kapag ka ganitong panahon na mga uwian, bakasyon, hindi lang Semana Santa, panahon na kasi ng bakasyon.
Mhm.
So talagang nagsisiuwian yung ating mga kababayan. Nabanggit nyo na kanina, Director Louie, na yung MARINA ay naghahanda na para dito sa dagsa ng mga pasahero na sasakay ng barko.
Mhm.
And speaking of, habang nag-uusap tayo ngayon, kayo ba ay kailan nyo na sinimulan yung mahigpit na pag-iinspeksyon sa mga passenger vessel na babiyahe in time for the Holy Week?
Mhm.
Uh, Ma- Ma'am Tuesday, ang, ang inspection, ship inspection po ng MARINA ay regular po na kanyang ginagawa. Pero kung may mga, kung may mga okasyon po na kung saan marami po yung dagsaan ng ating mga kababayan, uh, ginagawa po natin na, na intensified ang compliance monitoring.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At saka uh, sa taon na to, uh, ang ating intensified compliance monitoring ay ikinasa noong April one at nagtapos po kahapon.
Yes. Mm. Mm, alright. Ibig sabihin, from April one to yesterday, uh, uh, maigting yung inyong pag-iinspeksyon ng mga barko.
Mhm.
And so far, Director Louie, habang tayo'y nag-uusap ngayon, mga curious lang ako, Christian, ano?
Mhm.
Kasi maraming barko na bumabiyahe.
Yes.
So mga ilang passenger vessels po ang mga na-inspeksyon nyo sa loob ng panahon na yan?
Uh, ang, ang focus po natin, Ma'am Tuesday, ay kung saan po yung mga ruta na madami po tayong mga mananakay.
Mhm.
So actually, ang na-inspect po natin ay one hundred thirteen, one
Mm-hmm.
one hundred thirteen.
one three.
Mm.
Um, seven po ang composite team na uh, pinadala po ng MARINA sa mga iba't ibang mga ports po natin.
Mhm. Mhm.
Mm-hmm. At saka sa one hundred thirteen po, uh, sampu po yung nakitaan po ng deficiency.
Sampu.
Mm-hmm.
Sampu po. At yung anim ay na-rectify na po nila. At sa
Mhm.
Mm.
kasalukuyan, may apat pa rin po na, na suspendido. So ibig sabihin hindi po sila maka, makapaglalayag hanggat hindi po nila nare-rectify ang kanilang mga deficiencies.
Mhm. Mm. Dire- oh, Director, how will this affect yung mga bibiyahe ngayong Holy Week dahil apat na barko yung uh,
Kailangan po, yeah.
Suspended.
suspendido at uh, I think hindi to pinapayagang bumiyahe?
Uh, tama po kayo. So hindi po natin uh, papayagan na bibiyahe hanggat hindi po malilift ang, ang suspension order kasi ang, ang safety ng ating mga mamamayan ay napaka-importante po.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ang, ang Marina naman po ay nirelax ang sailing schedule ng ating mga barko.
Mhm.
So pag puno na po ang, ang isang barko ay pwede na po silang umalis.
Mhm.
At
Oo.
Mhm.
kung kailangan po ng additional po na, na, na bottoms o yung mga passenger ships, ay po ay nag-iimbita po sa ating mga ship owners na
Mhm.
Hmm.
mag-deploy po sila ng kanilang mga barko kung saan po marami ang inaasahan po natin na mga mananakay.
Mhm. Oo. Director, quick follow-up lang on that. Anong ruta yung uh, apat na barko na sinuspindi natin?
Um, actually, ang, ang isa ay uh, Matnog, um, Matnog,
Mhm. Matnog, Sorsogon.
uh, uh, sa Matnog Allen.
Mhm.
Allen.
Tapos yung isa ay Ubay Bohol to Hilongos Port Leyte.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yung dal, bali dalawa po, dalawa po doon sa Matnog uh, Allen.
Mhm.
Mhm.
Tapos yung isa naman po ay sa Legazpi City to Rapu-Rapu.
Mhm.
So
Naku, yun pa naman yung mga ah, lugar, Direktor, na talagang maraming bumabiyahe.
Na maraming mabiyahe. Mhm.
Ano, eh matanong ko lang, Direktor, ano ba yung mga nakita nyo na mga nilabag nitong mga barko na ito at ah, kinailangan silang suspindihin?
Mhm.
uh, da- dalawa po kasi yung tinitingnan po natin ng mga deficiencies.
Mm-mm.
Ito yung mga deficiencies na upon inspection, uh, pwede naman pong i-rectify. For example, uh, kulang lang po ng number ng mga life jackets o kaya yung
Mhm.
Mm.
mga sirena na sinasabi natin ay hindi gumagana. Ito po yung kailangan po na y- yung ship owner mismo ay kaya na niyang uh, tugunan.
Mhm. Mm-mm.
Meron naman po tayong mga serious deficiencies na sinasabi na ito ay may kinalaman po sa seaworthiness ng, ng ating mga, ng mga barko. So ang ating technical na mga staff ay pinaigting at tinignan lahat ang mga posible na panggagalingan po ng mga maritime accidents at ayaw po natin na maulit o may mangyari pong aksidente sa ating mga uh, um, mga sasakyang pandagat.
Mhm. Mm-mm. Uh, Direktor, iyo, palagay ko naman itong kakulangan sa life jacket at saka yung uh, hindi gumaganang sirena ng barko, mabilis na nilang ah, magawa ng paraan yan.
Mhm.
Pero yung sinabi nyo na serious deficiencies na seaworthiness, yun ang mabigat na talaga.
Medyo matagal-tagal. Oo.
Oo.
Uh, ano naman po, um, nakaantabay po ang ating mga engineers na balikan ang ating mga suspendido na barko para tingnan muli
Mm-mm.
Mhm.
ang kanilang compliance. Basta sa atin po uh, bilang regulator ng, ng maritime uh, sector ay hindi po natin kayang isakripisyo po
Mhm.
Correct.
Mhm.
ang, ang kabuhayan po o ang, ang buhay ng ating mga mamamayang uh, Pilipino.
Mhm.
Napaka-importante po ito para sa mandato po ng Marina.
Mhm. Director, so far ito bang apat na barkong sinuspende natin, ah, pinalitan ba nung mga ship owners para dahil ah, for sure hundreds of passengers yung ah, maapektuhan dahil hindi sila bibiyahe?
Ship owners.
Uh, sa ngayon po, uh, hindi pa kami makapagbibigay ng mga kong konkreto na mga impormasyon kasi kahapon lang po natapos ang ating uh, compliance monitoring, pero
Mhm. Mhm, mhm.
Mm-hmm.
pinapasigurado po natin sa ating mga mananakay na ang Marina ay nakahandang tugunan po ang uh, ang, ang pangangailangan ng ating mga mananakay.
Mm-hmm. Pagka ganyan ba, uh, Director Louie, halimbawa nasuspinde yung biyahe ng barko, yung ship owner ba ay pinapatawan ng penalty o anumang parusa?
Mhm.
So lahat po ng mga may kinalaman po sa violation ng ating mga rules and regulations ay may kaukulan po na, na parusa.
Mm-hmm.
Uh, may, meron po tayong mga uh, uh, fines and penalties po na sinasabi na kung saan nakasaad po doon at kung magkano ang, ang multa.
Mm-hmm.
Mhm.
Pero ang, ang tignan po natin na ano, ang tignan po natin na anggulo, pag ang isang barko ay suspendido, uh, ibig sabihin wala din po siyang kitain. So isa na rin po sa sa penalty ito kasi nga uh, mabigat po, lalong-lalo na po pag uh, ang, ang ating mga uh, barko ay malalaki at uh, kailangan din po nilang kumita.
Ah, mabigat yun. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm.
Right. Oo, yun palang mismong hindi pagbiyahe niya, malaki na yung mawawala sa kanya, hindi ba? So, kailangan yung mga ship owner talagang tatalima doon sa regulations.
Yes, oo. Tsaka importante yung safety ng mga pasahero ah, higit sa lahat.
Right.
Pero um, ah, Director, eh, sa ngayon ah, binabanggit ang Philippine Ports Authority na nasa two million yung ah, inaasahan na bibiyahe ngayong ah, Semana Santa.
Mm-mm.
Sa inyo bang ah, datos dyan, uh, meron ba tayong enough na mga barko na bibiyahe ngayong Holy Week para ihatid itong ating mga kababayan?
Uh, ano po, uh, ang lahat po ng mga ports natin sa sa Pilipinas ay busy po. So ibig sabihin, uh, dagsaan po ng ating mga uh, mananakay ngayong uh, mahal na araw.
Pero ang ating mga regional offices ay nakaantabay po para uh, makipag-coordinate sa ating mga port authorities, yung, yung Philippine Port Authority at Cebu Port Authority, para kung may pangangailangan pa pong uh, additional po na, na mga barko ay uh, makapag uh, uh, maka, pwede po tayong makiusap sa ating mga ship owners na kung saan yung kanilang ibang barko ay pwedeng i-deploy kung saan mas may nangangailangan.
Mm-hmm. Opo, sa datos po ng Marina, Director Louie, pangkaraniwan ba sa, sa loob ng isang araw, uh, ilang barko ba ang pinapayagang makabiyahe? Yung estimate lang po ninyo.
Mhm.
I mean, it, it, sa iba't ibang ports dito sa ating bansa.
Um, ano po, de- depende rin po sa kanilang mga prangkisa, yung mga sailing schedule po na sinasabi.
Mm.
So, ang ating mga passenger ships ay tinatawag natin na liner ang kanilang operation.
Mm-hmm.
So, may kanya-kanyang oras po ang kanilang pagbiyahe at uh, nire-relax po natin ito pag uh, may influx po talaga ng mga passenger, pero ang tinitignan po natin na, na barko ay yung mga passenger ships sa buong Pilipinas as of June twenty twenty-four
Mhm.
Mm-hmm.
ay four thousand sixty-two.
four
Kasama na
Mm-hmm.
thousand.
uh, kasama na po dito yung mga maliliit na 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 uh, sasakyang pandagat, ito yung mga bangka po na sinasabi po natin.
Mhm. Mhm. Oo. Director, you have mentioned four thousand mahigit yung mga sasakyang pandagat, ano?
Ano yun? Four, four thousand sixty-two ano, bilang na mga uh, passenger vessels in a day ba yan, Director?
Oo. Kasama na yung mga maliliit.
O sa buong taon? Paano ba yun?
Uh, ano, ito po yung ano, ito po yung bilang ng ating mga registered na domestic ships
Mm. Total numbers.
Oh, registered.
Mm.
Okay.
Oo.
as of June twenty twenty-four.
Oo.
Mm-mm-mm.
You have mentioned the Director, ang um, four thousand yung bilang ng sasakyang pandagat, ano, then one hundred plus yung ating na-inspection the past days. Ngayong Holy Week ba may mga tao pa rin ang Marina na nakatalaga sa iba't ibang pantalan o iba-ibang biyahe para matiyak yung kaligtasan ng ating mga bibiyahe ngayong Holy Week?
Sa mga major ports, uh, meron po tayong mga counterpart para sa composite team po ng, ng Department of Transportation.
Mm-hmm.
Pero kung titignan po natin yung, yung pagbabantay po natin sa mga iba't ibang mga smaller ships na nagtatawid po sa ating mga kargamento at mga pasahero sa iba't ibang mga lupa, uh, isla ng Pilipinas ay hindi po namin masasagot dahil may kakulangan din po tayo ng, ng mga mga empleyado na, ng, ng Marina.
Mm-hmm.
So nag-deploy po tayo sa mga major ports kung saan po yung madami yung influx ng, ng passenger ay talagang ano po uh, mataas. Pero yung mga ibang lugar, um, medyo may challenge po tayo sa presence po ng, ng ating marina.
Mm-mm. Mm-hmm. Gaano ba karami?
Mhm.
Nabanggit nyo na rin lang naman, Director Louie.
Na kulang.
Oo, sabi nyo, medyo kapos tayo sa personnel.
Mhm.
Ilan ba dapat na bilang ng marina personnel dapat kayong magkaroon para lahat ng ports, kung meron man tayo talagang uh, mga regional offices somewhere dito sa ating bansa, ay mabantayan ng maayos?
Mabantayan. Oo. Oo. Oo.
Um, Ma'am Tuesday and, and Sir, uh, Sir Christian, uh, ang Marina, ang kanyang mandato ay ang pinaghalong ginagawa po ng ating L T O saka L T F R B.
L T F R B.
Yes.
Pero yung as of December twenty twenty-four, ang kabuuang total po ng empleyado ng Marina ay ten, uh, one thousand sixty at uh,
One, one thousand sixty-three, sir.
one thousand sixty po ang kabuuang, uh, kabuuang total ng Marina.
Six zero.
Mhm.
Yung staff complement, uh, basically around ano po yan, around mga sixty-one percent, sila po yung may plantilla position holders. Um, ito yung mga permanente na mga empleyado.
Mm-hmm.
Mhm.
Mm-hmm.
Around thirty-nine percent ay ito yung mga non-plantilla. Ito yung mga uh, sinasabi natin na job order personnel o contract service personnel.
Yes. Oo.
Mm-hmm.
So, uh, kung one thousand sixty yung uh, ating uh, tauhan na uh, director, ilan yung kailangan na tao ng uh, Marina para matugunan ng tama yung uh, mandato ninyo na bantayan yung karagatan, yung mga barko?
Ang pinapakiusap po namin uh, palagi uh, uh, sa ating mga kinaukulang mga ahensya ng gobyerno ay mag-create pa ng additional uh, offices sa Marina at mag-create din po ng additional plantilla positions.
Mm.
Mm-hmm.
So for example, uh, sa mga regional offices, ang, ang Marina ay wala po siyang regional office doon po sa Region two, uh, yung Cagayan Valley.
Mm-hmm.
Wala rin po tayong regional office po doon sa Central Luzon o yung Region three.
Mm-hmm.
Yung National Capital Region Office po ng Marina ay internally created.
Mm-hmm.
Mm.
Na-create lang po to dahil sa pangangailangan po ng ating mga uh, stakeholders na mas paigtingin ang ating mga presence. Wala rin po tayong regional office sa uh, Mimaropa o yung uh, four B na sinasabi natin.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Marina ay hindi naman po uh, nanghihingi ng uh, sobrang daming mga uh, empleyado. Ang gusto lang po natin na kung saan po meron yung Philippine Coast Guard ay may ano may
May
Mhm.
tao naman po.
katapat.
Dapat, dapat naman.
Eh, eh, considering N C R, eh, ano to?
Dito yung talagang mga bumabiyahe.
Di, oh, andito ang ano, port area.
Oo. Oo.
Nandyan lahat ng mga barko na pupunta sa iba't ibang bahagi ng Visayas at Mindanao.
Oh, tsaka yung mga Mimaropa. Ayun yung mga talagang uh, dagsaan yung mga babiyahe. Pero Director, um, ano yung hamon sa Marina da, na kinakaharap ninyo dahil sa kakulangan ng uh, tao tsaka ng mga regional offices?
Uh, Sir Christian, uh, ilagay ko lang po sa ganitong perspektibo. Ang, ang focus po palagi ng Marina sa kanyang uh, intensified uh, compliance monitoring campaign sa, sa maritime safety ay kung saan po yung mga ports within our nautical highway.
Mhm.
Pero dapat din po natin natitignan ang, ang mga uh, barko o yung mga bangka na nagko-connect po sa ating mga iba't ibang mga isla. Kasi uh, ang, ang usapang maritime safety ay dalawa po yung tinitignan natin, yung seaworthiness saka yung crew competence.
Mhm. Mhm.
Mm-hmm.
Pag ang isang bangka operator ay nandun po sa liblib ng Pilipinas, kadalasan po ang marina ay nakaka-visit lang po uh, ng, ng uh, once a year.
Mm-hmm.
So pwede rin po kasi na ang mga permits o yung mga prangkisa ng mga small boats na to ay expired na.
Mm-hmm.
So pag isang mamamayan o isang operator, pag expired na ang kanyang mga dokumento, uh, ideally hindi po natin dapat pinapayagan dahil wala pong marina na tumutugon po sa sa pangangailangan nila. Pag pag-usapang pagkain at usapang uh, sikmura, uh, sa sa, sa pa, paningin ko personally, ako mismo ay pipiliin kong isugal.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero dapat hindi po kasi may requirement ng, ng safety, kaya para ma-address po natin ang mga ganitong usapin, uh, kung po pwede po sana um, dagdagan ang, ang ating pang mga uh, em- empleyado para ma- maiparating po natin ang ating mga serbisyo po sa, uh, sa, sa ating mga kababayan na mas nangangailangan po sa atin.
Kaya nga. Mm-hmm.
Mhm.
Ayan, so siguro naman naririnig tayo ng ibang uh, government agency, D B M, uh, uh, Malacanang, number one, L T O, L T F R B O, D O T R.
Napaka Yes, oo. Mm, Malacanang. Mhm. Yeah. Oo.
Ay ba, itulungan po natin ang Marina.
Dahil napaka-importante ng mandato ha, nung uh, Marina.
Oh, ay, Akalain mo safety yan ng daan-daan, libo-libo mga pasahero sa karagatan ang pinag-uusapan natin dito.
Oo. Yes. Mhm. Mhm.
Mga sir, mga ma'am, baka naman po pwede, dagdagan nyo naman sila ng mga tauhan.
Mm.
Ay pagka may nag na-aksidente sa karagatan, wag naman sana.
Mhm.
Ang buong sisi niyan sa Marina.
Marina pa rin ang hahabulin.
Bakit sisisihin? Kasi daw hindi nakapagpa-inspeksyon, hindi ganyan.
Oo.
Eh paano nga po, eh kulang nga sila ng tao. Kahit anong gawin nila, stretch na stretch na sila, eh kailangan po ng dagdag din naman na personnel po sa kanila.
Oo. Oo. Yes, oo.
Ay, ang dami palang mga regional office na wala pala sila.
Nawala. Pero habol ko lang kay Director. Director, ilan yung kailangan yung tauhan para magawa yung uh, mandato nyo ng, uh, I mean, ng uh, sapat, ng tama?
Uh, Sir Christian, uh, actually pinag-aralan po natin ang pangangailangan po na ng Marina uh, sa tulong po Development uh, Academy of, of the Philippines.
Mm.
Uh, uh, nailatag na po natin doon kung ilan ang uh, ang kailangan. Uh, I, I think we only need like around uh, two thousand additional personnel.
Mhm.
Mm-hmm.
Tapos in tranches pa po to. Hindi naman po
Mm.
Minsanan.
minsanan.
Mm-mm.
Kumbaga, uh, trans one, trans two, trans three, para
Mhm.
Mm-mm.
two thousand.
yung mga priority positions po ay uunahin po sana natin.
Alright.
Yun. Ay, uh, Director Louie, nabanggit nyo na rin po yung kanina na yung iniiwasan natin, magkaroon ng mga aksidente sa karagatan.
Mhm.
Kailan ba sa record po ninyo, kailan ba yung huling taon na nagkaroon ng matinding aksidente o trahedya sa karagatan? Dahil dun sa mga uh, pag, ano bang tawag, negligence ng ilang mga uh, barko sa mga regulasyon ng Marina.
Ang, ang natatandaan ko po ay yung ano yung nangyari po sa sa Binangonan.
Mm-hmm.
So
Ah, mm-hmm.
Ah, yeah, yeah. Mhm.
uh, ang ano po, may mga issues po tayo doon tungkol po sa lisensya ng ng ano ng ng boat captain.
Mm-hmm.
Uh, at the same time may kakulangan din po ata sa sa life jacket. So sa ating mga mamamayan, uh, lalo na sa gumagamit po ng mga small ships, uh, napaka-importante po na tingnan po natin kung ang boat captain na sinasabi natin ay may ano may lisensya.
Mm-mm.
Ang Marina po ang naglilisensya o nagbibigay ng ng, ng nagpapatunay na ang ating mga domestic seafarers ay may kakayahan po na magmando sa ating mga smaller ships.
Correct.
So ang ang component ng, ng maritime safety ay palagi pong dalawa, yung seaworthiness saka yung crew competence. Kahit napaka-modern po ang isang barko, pag wala naman appropriate training, ng ating mga seafarers o yung sinasabi natin ng mga ship officers ay mapupunta rin po sa, sa aksidente na sinasabi po natin.
Mm.
So dapat nag-uusap ang technology at yung uh, training or competence ng ating mga uh, seafarers.
Mm-mm. Yun yung boat accident na yan, twenty twenty-three pa yata yun, Director, ano?
Alright. Mhm.
At mahigit dalawampu na tao yata ang namatay dyan. Ah, ah, bigyan nyo na lang po kami ng mensahe o paalala, both doon sa mga ship owner o mga crew man yan, at syempre sa mga pasahero.
Mhm.
Ang maritime safety po ay isang issue na dapat uh, ang, ang approach natin ay a whole of nation approach. Uh, ang ating gobyerno ay may kanyang uh, may, may kanyang mandato na na ito ensure na safe ang ang travel ng ating mga passengers at saka yung carriage ng ating cargo, at ang ating mga ship owners naman, naman ay kailangan po nilang i-ensure na at all times uh, seaworthiness ang
Mm-hmm.
Mhm.
uh, seaworthy ang ang ating mga uh, mga barko at ang mga mananakay. Importante po na dapat alamin po natin ang ang ating obligasyon uh, sa maritime safety. Ang safety dapat nagsisimula rin po sa atin, at pagsakay po natin ng barko, importante po na tingnan po natin yung mga exit, uh, number ng life jackets, yung passenger capacity, at uh, pag at tayo ay may mga kasamahan na buntis, mga uh, P W Ds, uh, yung mga senior citizens ay may, may mga corresponding po na staff ng ating mga ship owners na tutugon din po sa kanilang pangangailangan.
Right. Mm-hmm.
Importante po na paghandaan po natin ang ating uh, biyahe, lalong-lalo na kung dagsaan po ng uh, pagdating ng mga pasahero.
Alright.
Alright. With that, Director Louie, salamat po sa oras po ninyo at alam namin magbabantay kayo hanggat hindi nakakabalik yung mga mag-uuwian na yan pagdating na o pagtapos nitong uh, Semana Santa.
Mhm. Mhm. Abalang-abala. Oo.
Salamat po sa oras, Director Louie.
Thank you rin po. Mabuhay po kayo.
Thank you, Director.
Thank you so much.
Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Mga kapuso, ang